Pwede namang umamin na hindi kaya at mahina ka eh. Hindi po pwedeng iiwanan mo ako na, hindi, wag na, tapos pagkarating doon, hala, may babayaran ako, wag niyo akong biglain.
Hindi rin ako tulad niya na pag may kailangan hihingi ng tulong. Basta ma-pride ako pagdating doon. Ewan ko siguro kasi pride is all I had.
Hindi na ikinatuwa pa ng content creator na si Toni Fowler ang ipinapakitang pride ng Toro family member na si Papi Galang at hindi na niya hinayaang hindi ito maipakita sa kanilang reality show ngayong Sabado dahil pinalagpas na raw niya ang mga ganitong parehong senaryo na hindi na isama sa kanilang mga nakaraang episode. Nagdiwang nga kasi ng kaarawan ng panganay na anak ni Papi at Harvey na si Hapi at makikitang bongga ang nangyaring party. Bago pa ang naturang party ay nag-offer na si Toni na pwedeng i-shoulder ng kanilang reality show ang ilan sa gagastusin sa bonggang selebrasyon ni Hapi dahil aniya ay mas pinili nila Papi na ipalabas sa reality show ang video ng birthday celebration ni Hapi upang kahit papano man ay makabawi raw sila sa mga nakaraang episode na wala silang masyadong ambag sa reality show. Kaya naman nga hindi nagdalawang isip si Toni na mag-offer ng tulong financial para sa mga gagastusin ng Team Hapi dahil alam niyang malaki ang ilalabas na pera ng magpartner na Papi at Harvey, lalo na't isang malaking party nga ang inihanda nila. Gayunpaman, mas pinairal umano ni Papi ang kanyang pride at tinanggihan ang offer sa kanya ni Toni dahil katwiran nito ay sobrang nahihiya na siya kay Toni dahil marami na nga raw itong naitulong sa kanila kaya hanggat kaya niya raw ay iraraos niya ang party nang hindi humihingi ng tulong. Ngunit pagkatapos lamang ng party ay kinagulat ni Toni nang malaman niyang may babayaran silang seventy-one thousand pesos mula sa party ni Hapi. Pumunta si Harvey sa kanilang kwarto at kinausap nga nito si Tito Vince patungkol sa seventy-one thousand na babayaran nila. Kaya naman nagulat nga raw sila na bigla na lamang silang nagkaroon ng bayarin na buong akala niya ay okay ng lahat dahil yun nga raw ang sinabi ni Papi na nabayaran na nila ang lahat. Kaya naman ipinatawag niya si Papi upang pagsabihan tungkol dito, lalo na sa pride na ipinakita nito at mga salitang binitawan na hindi niya pinanindigan. Kung sana nga raw ay tinanggap na lamang nito ang kanyang offer na tulong at hindi na ipinairal pa ang pride, hindi raw sana sila magkakagulatan sa presyo ng babayaran nila dahil handa naman umano sana siyang laanan nito ng pera mula sa reality show. Samantala, inamin naman ni Papi na talagang mataas ang kanyang pride, lalo na umano pagdating kay Toni dahil ito raw ang nagpakita sa kanya kung paano maging strong independent woman. Mga pahayag ni Papi.
Ang iniisip ko kasi, kere naman talaga eh. Kaya ko naman talagang bayaran. Eh nag-usap kami ni Harvey. Si Harvey kasi very humble person at pag hindi kaya, ask for help. Pero ako kasi talaga, ma-pride kasi talaga ako. Ayoko talagang ipa-shoulder sa kanila. Kahit ano man ang mangyari, kahit maghirap ako dito, itataguyod ko. Ganon kasi ang mindset ko. At hirap na hirap ako i-admit sa sarili ko pag kailangan ko ng help. Basta hirap na hirap ako humingi ng tulong kasi nga feeling ko strong ako. Ayoko nang humihingi ng tulong. Ganon ako ka-pride, lalo na pagdating kay Toni kasi sa kanya ko nakuha yung ideya na maging strong independent woman. Basta ma-pride ako. Siguro kasi pride is all I have.